Ayan guys, eh, magto twelve thirty na ng gabi. Sa sobrang kabisihan ng klase, hmm, cellphone, mamadali. Kasi babiyahe kami na malayo. Punta kami dagat. <laughs> So, wait na kami doon. Kung ano yung tsura namin doon. Bye! Oh, gwapo nga eh. Oh. Nice. <laughs> Oh, na-adjust mo? Very good. Kayang-kaya ko na. Hindi na ako nahirapan. Oh, hindi. In-adjust na eh. In-adjust na yung ano. Kasi nahirapan ako. Hanggang doon. Ayan. <laughs> Dito na kami ngayon sa Samba Beach. Dito kami ng aming mga kasama. <laughs> Ang sarap ng buhay nila, oh. Ayun, oh. Hello! Hello sa my vlog! Hi! Sarap ng buhay nila, oh. Maglalakbay sila nakahiga. <laughs> Basta pupunta kami kung saan lang. Itsura mo, oh. <laughs> Ayan, oh. Na, na, na ano, na ano siya eh. Oh. Ah, ganda ng ano ah. Pantalon ah. <laughs> Ay, ano to? Ah, ano tawag dito? <laughs> Hindi. Ganyan talaga. Pagka pupunta tayo ng ano. Oh. Ha? Bakit? Malambot ba? Oh, hindi naman eh. Ano yan eh? Tubeless yan eh. Paano lalambot? Kahit na maano yan eh. Me! Sila yung nagpa... Kami kasi kagabi pa nagpa-full tank. <laughs> Ang kag- kag- kagabi pa kami nagpa-full tank. So, ayun yung mga kasama namin. Ang sakit sa puwit! Ang sakit sa puwit. Pag naka ano. Ha? Sira ulo, tambutso yan eh. Oh, yan. So, malapit na rin matapos yung aming ano. So, nasa Sampaloc, Tanay pa lang kami. Paano pa kaya kung mahabang ano? Isang oras pa lang, sakit na sa puwet. Hmm.
So guys, good luck to us. Bye, mamaya na lang uli. Ayan. <laughs> Ayan mga kauragon. Stop muna kami dito sa in, ano na to? Ito ay sa K ninety-two eh. Ayan. Kakape muna kami. Sila pala actually. Hindi ako kasali. <laughs> Ayoko sa sakit ng tiyan ko. Ayan. Iihi muna ako. Dito mo kayo. Pwede ba ba? Eh, si Russell lang. Ihi muna ako. Guys, ayan, nagkakape muna si Russell. Kape-kape muna. So, layo pa. <laughs> Layo pa. Dalawa. <laughs> So, ano muna kami? Ihi muna ako. So, guys, dyan muna kayo. Mga kauragon. Pagkatapos magkape, larga na uli kami. So, anong oras na? Umalis kami doon, one thirty eh. So, three fifty-nine na. Mag-alas pa. Mamaya na uli. Ano? Ito. Ayan, guys. Ay, may banana boat, no? <laughs> Mm. Good morning! Good morning! <laughs> Nanghinayang ako sa pulbo ko, ang mahal. <laughs>
Sarap ng pulbo ni Tita, di
Mali kasi yung pagkakano nyo eh.
Lagay ni Rian ng bak mo eh.
<laughs> Nalaglag eh.
Pag ganon, may banana boat eh, oh.
Ayoko, malalaglag ako dyan.
May best naman yan.
<laughs> Oh, dito na muna ang mga, aming mga ano. Mm. May tent din kami, syempre. <laughs> Yan. Tama yan. Tama yan.
Ako muna, si Roselio, para magawa na.
Wala ka na magagawa kasi mahal mo na. Eh, iba na.
<laughs> Ano? <laughs> Ay, wow, may pagkain sila. Hindi kami nagdala ng bigas. Pagtapos ng pahinga ka na, para ano, pwede ka na maligo. Luto muna kami. <laughs> Doon, hotdog din eh.
Di pa mainit.
Kami rito sa Fishport.
Tagala oh.
Mm.
Hindi ba naka-green siya?
Oo. Bibili kami ng ano, isda. <laughs> Mura raw dito. <laughs> Bibili kami ng isda. Mukha na siyang hito eh. <laughs> Ako, ano ang mukha ko? Butandi. Ito ang Fishport. <laughs> Mm. Ayun.
Isang ano ba, bariles?
Ah. Rin kami. Nasa taas mo nga lang. Nabili mo. <laughs> Ayan. Mag-iihaw din kami. Ito. Dito lang kami sa ilalim ng puno. Ito yung magandang simpleng ano lang. Ayan, yung binili. Oh.
Ano to? Para saan to?
Labo. Pusit din yan.
Ihaw din?
Ihaw yan. <laughs>
Akala ko luluto.
Ah.
Hindi, ganun mo lang siya. Oh. Konti mo lang, ha. Yan. Yan buong katawan niya. Uh-huh. Ang laki niyan, mga ano, kaurago, no? Lalaki. Tama na. Mm, kabila naman. Yun, no? Ano si Russell, oh? Enjoy na enjoy maligo sa dagat. Sarap ba sa gitna? Huwag masyado sa gitna, ha? Tama na kasi yung pusit pa. Konti lang, hindi. Para pa sa tinola yan. O, ito, ano mo na. O, sige. Mamaya na. Mm. Baba nila. <laughs> Dami namin dito. Ito, ano, kapitbahay namin tent. Na, ano. <laughs> Kami, naka-tent lang. Ayun, o. Tent lang kami. Yung dagat nandun, yung dagat. Tinola lab, may yung baso dyan. <laughs> Ayaw mo na tinola? Ay, may sabaw, oh. Tapos yung baso lagyan mo.
<laughs>
Yung inihaw. Ay, may toyo.
Ayun, may toyo yun. May kalamansi, may sili.
Ang lasa ng ano, inihaw mo. Magic sarap lang yan. <laughs> Walang ibang, walang ibang timpla yan. Magic lang yan. Minagic.
Minagic ni ate yung sarap.
<laughs>
Isang ganong kalaki sachet ng magic sarap nilagay dyan eh. <laughs> Ano hindi sasarap yan?
Aray ko. Walang ibang timpla dyan eh.
Isang ganon na balot.
<laughs> Di naman. Mamaya maniwala sa'yo.
Meron! Meron yan!
Walang kasawa-sawang nag-swimming tong asawa ko. Tingnan nyo kung ano ang nakuha. Ang gaganda baga, oh. Totoo yan. O tingin nga. O tingin nga kung nagalaw siya, dali. Ayun, oh. Mm. Mm. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Tingin nga uli. <laughs>
Dito nga.
Mm, starfish.
Starfish.
Ni Russell. O, patingin, dali kong nagalaw. Tingin. O, teka lang.
Babalik ulit.
Kita nyo? Totoo. Teka, tingnan ko. Oh.
Gumagalaw yan.
Oo, itong isa.
Pulis yan.
Oh.
Wala ka na.
Lalabas kami. Anong oras na ba? Alas sais? Alas sais na yata ng gabi. So, may bibilin lang kami. Sakit ng ulo ko. Hindi kami gamot. Ayan. Lumubog na yung araw. Hindi ko naabutan. Sinatulog ako. Sayang ang sunset. <laughs> Hindi natin nakita. Ay, dyan ba yun? Morning, good morning. Ayan, oh. Ang mga batang, sila ang mga batang kasama. So, mag-almusal lang muna kami. Naligo na sila sa dagat eh.
Ay, siya namatay. Ano ba yan?
Ano ba yun? <laughs> Nagluluto siya doon. Dali lang. <laughs> Ayan, si Jewel. Si Russell. Love. Psst. <laughs> Punta kami fishport lang mamaya. Bibili kami ng suso. <laughs> Kumakain ka ba suso, baby? Di daw. Susa. Di din. <laughs> Uh, si Madam Matet. <laughs> Si Boss Joel. <laughs> Mag-upload ulit ako sa YouTube eh. Subscribe my ano, YouTube channel, please. <laughs> Ayan. Sarap naman matulog sa tent. Sila sarap na sarap kasi meron silang clip pan. Eh, kamamadali namin kahapon. Hindi na nakapagdala ng clip pan. Pero okay lang. Malamig na pagdating ng madaling araw. Tabing dagat naman eh. Diba? So, guys, kakain muna kami. Mamaya ulit.
Paano yung ito video?
Video to. Malamig na yung delight mo. Nilagay ko sa ano yan eh. Tingin. Favorite drinks ni Russell yan. Dalay.
Di maaasiman.
Nasiman ito.
Picture! One, two, three. <laughs> Okay, tatlo ni Tito. Ah, dali na, Roselio. Smile! One, two, three. Very good. <laughs>
Ito naman oh.
O, isa pa. Ilan? <laughs> Ah.
Doon ba tayo dumaan?
Ah. Ah, doon sa kabila tayo eh.
Oh, may kuryente na raw.
Lagay tayo, tati tayo. Yellow. Smile, baby. <laughs> Smile lang, hindi ko sinabi mag-ayos. <laughs> Isa pa!
Picture ba yung video?
Pareho. Isa. <laughs> Hindi nagbabago mo. Lang ako, hindi ako tinanong, naligo ka na ba, love?
Pinapaligo ka kahapon.
Ano? Ayoko nga maligo eh. <laughs> Ayoko maligo sa dagat. Alam mo namang may bisita tayo ngayon. <laughs> Ano? Saan daw? <laughs> Bisita na ngayon. <laughs> Baliw talaga. <laughs> Oo. Oh, hindi ko raw kasi pinaliliwanag. Hi, Prince! <laughs> Kasi sa sobrang dami ng tao ngayon sa dagat. So, kakaubusan talaga ng tubig. Tapos, yung C R puno pa. Kaya buti nakakuha kami ng balde. Dito na lang talaga sa gilid ng aming mga tent. Ayan. <laughs> Simbaja eh. <laughs> So, mag-asikaso muna kami kasi maya-maya lang. Alis na kami. Lalakbay na naman kami. <laughs> Bye, mamaya na uli. Liligpit ako. <laughs> Ayan, isa lang. Ayan. Hirap din magligpit. <laughs> Dito na ako mag-ano. Iyan oh. Galing-galing na mag-ano oh. Assemble at magbaklas oh. Kana. <laughs> Ayusin mo ha, para hindi marumihan yung... Uh.
Yung mga palay, wala na.
Oo, kasi malamig noon.
Kahit ka sa gilid-gilid eh.
<laughs> Bawal ba yung gilid-gilid lang? <laughs> Baka lupa nila yun. <laughs> Oo. Oo, wag mo ila ilapag na dudumi yan. Ah, Ben, nandun, oh. Mm.
Ay, malaki. Uwi na kami pero bibili muna kami dito sa fish.
And no one knows why I'm into you. 'Cause you'll never know what it's like to walk in our shoes. And no one knows the things we've been through, yeah. Can never measure up to
Ingat sa amin lahat. Good luck. <laughs> Init. <laughs> Yan, palabas na kami ng ano, Fishport.
Going nowhere from a muffin. She gon' hold it down, can't nobody tell her nothing. You got the kind of love that always make up at the fussing, and that's what gets me closer to you. And no one knows why I'm into you. 'Cause you'll never know what it's like to walk in our shoes. And no one knows the things we've been through, yeah. Can never measure up to half of what I put you through. That's why we'll break through. And I don't care what they say. I'm gonna be with you. I'm gonna be with you. I'm gonna be with you. And I don't care what they say. I'm gonna be with you. I'm gonna be with you. Closer to you. And no one knows. D J Trolling on the mix. Seems like every day that go by, things are getting harder. I be the one that give you the whole enchilada. 'Cause I know I'm my baby, like I let you know that Prada. We back to mess with the shoe. All about knowing your woman and doing things to keep her longer. Sticking together forever, watch it grow stronger. That's the way it has to be, everything proper. Keeping it always true. And no one knows why I'm into you. 'Cause you'll never know what it's like to walk in our shoes. And no one knows the things we've been through, yeah. Can never measure up to half of what I put you through. That's why we'll break through. You are everything in my life, see the joy you bring. And ain't no one I can compare you to. And I know that you will never walk away from me no matter what. That's why I plan to do the same thing for you. Closer to you, and no one knows.
D J Trollin on the mix. Burning in your eyes. You look at me, blame the one catching fire. Buried in my soul, the California gold.
Tanay! Hello, Tanay! Tanay na kami. Lumagpas na kami ng Laguna. Muna kami. Gutom na kami ni Russell. <laughs> Nandito kami sa Liro. <laughs> Dito kami sa Barangay Sampaloc. Dito lang kami sa Mumurahin. <laughs> Ayun o. Baka gusto mo doon, oh. Ayun o, silipin mo doon. Oh, wala naman dyan eh. Yun o. Yan, kain muna kami guys. Tapos, Sampaloc to eh, ah, sa Liro. Tapos, diretso na kami umuwi.
Lovers in the night, no, it's been alright. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But I never know you wanna go.
Yes. Bye, Sampaloc. Sa halaga isang tama na. <laughs> Ito po, oh, kala niya nakalimutan ko. <laughs>
Ano nakalimutan, nakalimutan naman talaga.
Aray ko.
Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
Desmond has his barrel in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand.